Alam mo ba na ang pinakamagandang bundok sa Pilipinas ay may isang kwento ng wagas na pag-ibig at trahedya? Sa likod ng perpektong hugis kono ng Mayong Bulkan sa Albay, nakatago ang isang alamat na puno ng damdamin, sakripisyo, at aral. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw. Noong unang panahon, sa bayang pinapalibutan ng kabundukan at ilog sa Albay, may isang dalaga na ang ganda ay walang kapantay, si Daragang Magayon. Sinasabing ang kanyang balat ay malarosas, ang buhok ay kasing itim ng gabi, at ang kanyang mga mata ay kumikislap tulad ng mga bituin. Maraming mga lalaki ang humahanga sa kanya, ngunit siya'y nanatiling mapagpakumbaba at walang pinipiling asawa. Marami ang humangad sa kanyang puso, ngunit sa lahat, dalawang lalaking sumiklab ang damdamin, si Panganoron, isang magiting at mabait na mandirigma, at si Pagtuga, isang makapangyarihan ngunit mainggit na datu. Matagal nang umiikot ang usap-usapan tungkol sa kanila sa bayan. Ang dalawa ay handang magsakripisyo para kay Daragang Magayon. Isang araw, ipinahayag ni Panganoron ang kanyang pag-ibig at hiniling ang kamay ni Daragang Magayon. Ngunit bago pa man siya makasagot, dumating si Pagtuga at hinamon si Panganoron sa isang labanan upang makuha ang dalaga. Nagapi ni Panganoron si Pagtuga sa matinding laban, ngunit sa huli, siya'y nasugatan ng malubha. Habang dala-dala ang sakit, pumunta si Daragang Magayon sa tabi ni Panganoron. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, kanilang pinangako ang kanilang pagmamahalan. Ngunit bago sila makapagsimula ng bagong buhay, bigla silang sinalakay muli ng hukbo ni Pagtuga. Sa gitna ng kaguluhan, nasawi si Panganoron sa mga bisig ni Daragang Magayon. Lubos ang kalungkutan ng dalaga. Hindi niya matiis ang mawalan ng kanyang minamahal. Sa huling sandali, habang pinagmamasdan ang kanyang minamahal na nahuhulog sa lupa, inalay niya ang kanyang buhay. Ang kanilang dugo at luha ay bumuhos sa lupa, at mula rito ay sumibol ang bundok na tinawag na Mayon. Ayon sa alamat, ang hugis kono ng Mayong Bulkan ay simbolo ng walang kapantay na kagandahan ni Daragang Magayon at ng kanilang wagas na pag-ibig, kahit na ito'y natapos sa trahedya. Hanggang ngayon, ang Mayong Bulkan ay hindi lamang tanawin ng kagandahan. Ito ay alaala ng pag-ibig, sakripisyo, at katapangan. Ipinapaalala nito sa atin na ang tunay na kagandahan ay nagmumula sa puso, at ang pag-ibig ay may kakayahang mag-iwan ng bakas kahit sa kalikasan. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw.